Hindi mo sila kilala.
Sila yung gumagawa ng mga accounts, di ba? <laughs> Accounting.
Pero hindi mo sila kilala, bago ka lang sa grupo.
Ah, bakit ikaw kilala mo sila?
May mga iba-iba. Pero, eto, kapatid kong panganay.
Sino dyan ang mga kilala mo? Alam niya matuturo siya eh. Nakaganon na siya.
Siya yung nag-refer sa akin. Sabi niya,
<laughs> Ano sabi?
"Tito."
May referral fee kasi hati tayo.
Hindi, welcome sa Christmas party.
<laughs>
Bakit gano'n kayo mag-Christmas party? Ang lalayo.
Oo nga. <laughs> Ang layo ng biniyahe namin. Grabe.
Alam mo, pagbiyahe ko sa bahay, may boses pa ako. Nakatulog ako 3 hours na biyahe.
Ako din. Alam mo, pag uwi ko pag alis ko sa bahay, ang ganda ko pa kanina eh. <laughs> Nakarating ako dito, naging mukha akong lukat. <laughs>
Pamangkin, doblehin mo yung upuan.
Hindi ka, nahihirapan ka ba sa upuan? Hindi, kasi yung upuan mo ka nahihirapan sa'yo. Nag-usap na sila.
Pero in fairness ha, ang daming gwapo dito. Marami rin hindi.
Oo. Huwag kayong feeling, marami din nakikita ang kahawig ko.
Oo. Pero ikaw ang pinaka-tsaka talaga ngayong gabi.
Oh, ayoko magturo, may nakikita ako. <laughs> Oy, wala akong tinuturo.
Tapos ang daming matataba ngayon.
Hindi.
Alam, nung hindi pa pumapasok yung matataba, yung lugar ano, hindi masikip. Ngayon ang sikip-sikip na.
Sikip na, no? Ang laki-laki nito eh.
Ang init na, oo.
Ginagaya niya yung costume ni Petite. Huwag kayong ganyan.
Wow. <laughs> Hindi ako naka-costume.
Uy, ang dami nilang regalo.
Oo, sa kanila yung papakialaman.
Hindi naman ako nangingialam.
Oo.
Mag-aantay lang ako.
Si Berna kasi sinama ko kasi ito isa sa pinakamagaling na singer ng Vice Comedy Club. So, ako talaga, presence lang ako.
Wow.
Tapos, syempre, mag-i-scout kung sino pwede maging jowa.
Sino ba mga single?
Practically, kung sino ang deserve mabigyan ng motor ngayong Pasko.
Wow, magkakatanggap ng motor.
Oo. Kasi namimigay ako every branch ng motor sa lalaking gwapo.
Wow! Guwapo.
Siyempre, hindi ko basta bibitawan yun. Malaki ba titi mo?
Walang brief! Walang brief!
Oo, kasi kung maliit lang naman sana, malaki ba yan?
Para sa'yo, ano ba yung malaki? Kasi subjective yan eh.
Ang arte-arte mo, may alam-alam ka sa subjective, ang pangit mo naman.
Di ba komedyante? Nagjo-joke lang siya.
Hindi talaga. <laughs> Pero kasi kahit si Berna hindi maganda, may gwapong asawa.
Komedyante!
Oh!
Ewan ko kung paano nila nagawa yun. Ang gwapo. At
Huwag mong sabihin may ang dami tuloy nalungkot. <laughs>
tsaka may baby na siya.
I just gave birth 3 months ago po. That's why medyo haggard ako. Kung naabutan niyo ako bago ako magbuntis, much worse. <laughs>
Asan yung mga gwapo?
Grabe.
Dito sa table na to. Ako na nga, dito sa table na to.
Gwapo na yan. Huwag kayong ano.
Okay. Ituturo ko ang mga gwapo, ha? Ituturo ko ang mga gwapo. Gwapo. Gwapo, gwapo. Masipag. Maka-Diyos.
Makalikasan!
Mapagmahal sa kalikasan.
Makatao.
Yan o. Hindi, gwapo to. May shot.
Gwapo yan.
Oo. May shota ka. Anong size ng paa mo?
Bakit? Bibilhan mo ng sapatos?
Rubber shoes muna tapos motor.
Ayun na, Joe!
Anong size ng sapatos mo?
True to life!
Tama-tama, magka-size kayo.
Ah, marunong ka magmotor?
Ayun! Oh.
Ano bang motor sinasabi mo?
Huwag ka kabahan, Jack!
Motor ng electric fan.
Kaya ganun ka lang. Ah.
Ah.